Ayan na, marami pa hindi nasusuot mga madam. Ang ganda.
Kasi namimigay na po si Mama ng mga free love.
Ay, yung suot niyo sa ano, eh, Laguna.
At hindi lang siya free love, may bago pa na hindi pa niya
Uniform niyo, gaga.
Naka ano to eh, naka...
nasuot.
Ano mo siya ko?
Yan, si Ate Judith, oh, ito. Marami na siyang nakuha, guys.
Gwapo rin siya talaga.
Pamain ako rito mga madam.
Wala man
Wow.
At
giayos na.
Bakit sa
Pila ni,
pakode ko na to.
likod?
pila.
Mine green for only three hundred fifty.
Ay, nasa, ang ganda mo sa likod, oh. Ang ganda mo.
Pakode ako mga madam. Mine green for only three hundred fifty.
Uy, tsada sa bar.
Nag-judge ano pa ako niya. Nag... Oh, di ba? Malalaki na.
Okay, meron pa tayo another pink mga madam, oh.
Dahil siya, no?
Nice gyapon.
Kasi dito. O, di ba? Bongga.
Ay, wala gyud laing mabukuha si Bakang ani kanira.
Bigyan mo na ito kay ano, kay sa inyo kay Brenda.
Oo.
Ano pag-share. Kasi hindi na rin naman ako mag-ano.
Yes, yan dami.
Yan ni. Kay ganahan kayo ni siya ni ma.
Kasi ate, susunod din lang sila ganyan.
Tapos na ako sa mga ano, tapos na ako sa
Oo.
Oo, nag-upgrade
panibig.
Kay Brenda ni.
na ko, ma.
Baka, try mo nga isa lang, baka. Try mo lang.
Marami yan, marami yan.
Huwag na. Nag-upgrade na si mama, so ibang level na. Ibang level, nag-level up na.
Kaya nga.
Grabe ka.
Ikaw ah, paano yung dadalhin mo doon sa Manila? Wala ka mang bagahe.
Ha?
Kay Hanilo.
Marami na siya.
Ay, bongga.
Oh, marami.
Puro kay Aiden lang. Puro yung mga ganda nasa kanya.
Wala siya bagahe.
Kasya.
Yung mga
Bungga ka kang.
Yung, yung kay Amo.
t-shirt, nasa kanya.
Brent.
Ito lang nakuha ko sa isa, tsaka isa lang.
Walang walang gyapon.
Roxy to, Roxy.
Walang gyapon.
Roxy.
Walang walang gyapon lagi. Walang gyapon sa bakang. Di ba kang?
Kawawa naman.
Sigo yung dili.
Sigo lagi mo paabot sa tiyan.
Anuos man gud niya day. May anuos. Lah, katawa siya.
Ang ako mong gud ka siya naka-fermenting ka.
<laughs> Tanawa,
Sa ako magud ka.
Oo nga, no, parang ano, ganyan katawan pala, mi.
Day, tanawa tuloy mo.
Dati, no?
Kasya yun.
Grabe.
Mine yellow. Na, um, na na po yung yellow mga madam.
Ano ito?
Mine na po yung yellow.
Tanggalin mo ito. Tanggalin mo yan.
Okay.
Hello. Ito, ano?
Hala, unsa ba na naglagurot na.
Ay, binuga naman ko.
Ay, kamot gani.
Wait lang. Wait lang po, ma'am. Marami po ito mga madam ha. Antay lang kayo dyan.
Nasa, nasa Cloudy?
Wait lang kayo.
Ito mga brief, oh.
Dahil, ay, kailan pa siya nag-ano, kahit ni isa wala na punta sa kanya. Gaga. Ay, meron pala puti na, tsaka na.
<laughs> Ito. Sana kasya to.
Ito, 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 Jag.
Ako ma.
Ay, ano?
Ah! Ako pa na inday.
Naunahan. Okay, nauna po si Inday Katok mga madam.
I-partner man good sad.
Nauna po si Inday Katok.
I-partner man good sa short.
Sa short.
Kaya man kayo.
Okay, wala man good kay kuan.
Nauna po si Inday Katok. Sorry, Jig Jag.
Ipa-partner man good sa short.
Next, next item ka na lang. Next item. Next item.
Ito, itry mo, itry mo muna, itry mo
Hindi yan, hindi yan wala.
Next item.
muna.
Ay, ay.
Hindi kay Leo si Jijag.
Ay, joke ko, soyo.
Babae kaayo.
May topi pa doon.
Partner ang mo sa short.
Sayang, bagay ba naman sa'yo dyan?
Next item po tayo mga madam. Nauna po si Inday Katok.
Um.
Ito ano to? Sa Ripunda?
Ikuan man na gown.
Oy, pundag ay sa kuan oy sa bed.
Gown man na ba kang?
Dress yan.
Ah, ka, kanang gisuot ni Mama Mary
Malala. Chada.
Tsada.
Mine, kag Mickey Mouse. Limited po yung stock yung suot ni Mama mga madam.
Tsada kaayo.
Limited stock. Ay, bongga.
Ang ganda niya, no?
Pero mga
Mm.
Nako.
bit-bit ni Inday.
Chada.
Meron etiketa dito eh.
Bongga, day.
Oo, meron.
Kaso mukhang imari sa kanya.
My t-shirt. May nauna na po nag-buy sa
Ba't nakita yung
Thank
t-shirt mga
katawan mo dyan, be?
you.
madam.
Parang, parang buhay pa si Tela, no?
Paunahan po tayo dito mga madam ha. Paunahan. Kaya dapat uh, diretso kayo mag-comment online.
Kailangan magsuot siya ng kuan kasi yung tutoy niya.
Huwag na kayo magdadalawang isip.
Ako na.
Ayan, diretso kayo.
Okay. Ano pa ba?
Pero yun.
Hello.
Thank you, ma.
Adidas ulit tayo mga madam. Adidas original.
Thank you, ma.
Adidas <coughs> original po tayo mga madam.
Wala ko kay yan ana ma, mga airport.
Kala ko yun.
Yan ana ma.
Teka lang.
Ay, Papi! Sa nauna po si Papi mga madam.
Uy, papi.
Nauna po si Papi.
Nag-video, magod ko.
Uy, papi. Kaya ano na, Jig na yan, papi.
Nauna po si Papi. Original Adidas po yan mga madam.
Meron na ako nito, gag.
Oo, meron na siya.
Ay, sa nag, nag,
Sure ba? Nag,
Sa'yo na yan,
Charot,
nag-give up si
Jig.
charot!
Papi.
nag-wave si Papi. Thank you, Papi. Yeah!
Nag-give up si Papi, binigay kay Jigjag.
Wow.
Ati ko tagma.
Thank you. Thank you, ma. Daghan ko Adidas.
Mas maganda yun. Mas maganda yun.
<laughs>
Kala mo maganda yun sa'yo, no? Mas maganda to. Nakita na ni Jigjag, kaya ganyan lang siya. Oh, so, meron pa isa.
Pwede na kaya ito orange.
Ah.
Ha?
Katisting mo tagma, oh. Di ba?
<laughs>
Ayan, bagay dyan. Yan.
Para kay Inday.
Ang bagay sa'yo yan. Sige daw, sige daw.
Yan sa t-shirt mo yan.
Suot dahil.
Okay na yan. Kailan man hindi ko gagahit.
Okay ra ma? Man, wala akong pa. Okay.
Yan na naman.
Agay daw.
Pwede ba ba na mga X L diri, madam?
Di ba nakabrenda ning short kay daghan ka.
Why X L diri, dam? Wala. Sabi niya.
Kay ano yan? Kay Mika.
Kay Mika yan.
Sakto? Sakto gid niya.
May bayad po ba?
Ko nagkuhan sa
Ano? May dollar!
Yeah, of course, meron pong bayad mga madam, pero um, mura lang to mga madam kasi pre-love naman kasi to.
Ayan, ayan.
mga short ya Inday.
Ha?
Ganda niya yan, dyan.
Lalaba!
Ay, another po mga madam.
Naman mga short oh.
Hmm?
Wala mga
Kasya.
Ba dagan.
labongga.
Daghan kay dra, no? Kanang
Dili kay di.
Oo, dami. Dagan kayo mo eh.
Masayang din.
Dagan kaayo oy.
Kapuyo gini mo
Lagi.
Mahaw lang kayo.
aparador.
Mama, ma, kuan ba na siya? Ay na, lagi mauuy gyapon ma.
Napauday ala.
Bilis kayo mo.
Siya yung sumuko.
<laughs>
Mabasi kasya sa ako mabi.
Oh, mo lagi.
Dala na lang.
Ay, asa si imo sa imo sa imo sa ka.
Patry na Sige, sige.
Ay, ayun sa T V.
Ikasya, ikasya, ikasya sa ka. Kailangan ko to itako diri kang oh.
La, sure, sure, sure ka ba ka?
Nay green diri.
Natigian ni mo gadako.
Hmm, kana kang.
Lala.
Basin di ay.
Ba't ang daming bar?
Kana na lang oh kani oh. Medyo dako mo ni.
Dili oy, dili oy.
Paa pala na.
Ayaw na, ay, akin na.
Dili masakto oy. Dili na sakto.
Okay, uh, pass tayo mga madam, pass.
Wala talaga matupad.
Wala.
Wala tayo mga madam, wala.
Walang ano, plus size.
Okay, okay. Ay, Ginoo ko. Okay, next item tayo mga madam.
Kay Brenda ni mga kuan oy dress.
Wait lang tayo mga madam ha, kasi naghahanap pa si mama ng mga ng mga iba.
Wala pa nang pa si mama. Hmm, na,
Ay, ay, ayan na naman.
Ito.
Ay, unsa man oy?
Diyos ko Lord.
Grabe naman sad.
Pangita daw ni ang taas niya mo ani. Pangita daw ni. Kini ako ang partner pa ganina. Pangita ni.
Ganina. Karon oh.
Kaysa may Dubai oh. Hindi pa nagamit.
Ako na mabi.
Hmm.
Ay, babae mag-ana.
Ay ako na bin kasya man ako.
Babae mo sa ani.
Oh, babae mo lawas.
Ba?
No, pwede ka
Ha?
Lawas na ako.
Testingin daw, testingin daw.
Ayan na din ha.
Lawas?
Sota dahil.
Madam na.
Ba't di ka nakapag-agaw doon sa pink?
Ayoko.
Parang galak na damit.
Ni da, na, guma, na, gumana.
Dire na taman.
<laughs> Grabe sa kay kada kong paa kag uy.
Di ay, ay siguro ah.
Gawin kong paa man.
Ito part niya ni Jake, ganyan ni Jake.
Di ah.
Katong subay kang uh, tidudit.
Di para.
Mm.
Dito.
Oo, sayang yun.
Kay Jokay.
Mm.
Ado.
Hala, tsada siya.
Ado.
Kay Brenda.
Stretchable na. Kay
Ay, Brinda na,
Kay
Brenda ba? Kay
ma.
Brenda yan.
Brenda.
Brenda na lang na ma oy.
Pwede na siya sa akin.
Mga
Kuha mo na mo na siya mag-anak kang.
Oo, kang Brinda na, ma.
Ano, oo. Ano nga ba ikuan?
Asa kaya ang parang
Kasya ni kang.
Kasya man nimo ba kang?
Try daw, try, try. O, guniti, guniti ng ano. Mm, tsada. Kinsa naman eh.
Muna kato akong gikuan sa imo atong angayan ka.
Ha?
Talaga ba, Charmaine?
Oh, katong magkuan ba? Nice. Asa ba ka?
Ila lawas ani bata eh.
Nasaan yung hiniram ko kay Jujit?
Siya ba kang na ma? Wala gid ka?
Nasaan na yun?
<laughs> Lisod gyud kan? Lisod gyud siya?
Kay Brenda ba, pwede na siya try.
Mm.
Try, try. Tara nga na, kang.
pang summer.
Di nasa ni Cycling.
Pang summer.
Hindi ko sa'yo. Bigay ko dito ha. Ako na dyan.
Guys, marami pa. Hindi pa kami tapos.
Binigay ko sa'yo eh.
Hala, mura mag...
Wala tsada man. Okay naman.
Bi? Okay siya. Pero murag luoy kay ang dress.
Ay, isa Ay, isa ba?
Ah, kani nice man.
Yan.
Ay, isa ba?
Murag luoy kay ang dress kang.
Ay, isa ba?
Dito.
Pwede ba huyos?
Puma yun.
Nandun sa loob.
Ano yun?
Hindi di. Pwede ba huyos?
Kani akong summer, I like.
Nakita niyo mong partner to?
Wala pa.
Ay!
Ito, ito na niya partner.
Naalala ko sa out niya, sama niya. Parang buntis ganyan.
Tingnan niyo guys. Parang buntis. <laughs>
Okay lang yan.
Ano?
Partner.
Hala, imo na in
Eh, partner, partner
Ito pang
imo girl na?
lang dyan.
samay.
Partner, partner dyan.
Kaka ka igor ko na nimo?
Stretchable man.
Spell.
Jag, oh. Isa to.
Di man ko kay sleeveless ma.
Papi.
Ayun.
Eh, papi.
Sakto yan. Ang gusto ko yan. Pag ganyan sakto.
Gusto mo, gusto mo talaga anong anong lalagyan na yan?
Of course. Kasi kita susukot siya.
Ako, i-hanger na, hanger na.
Si Jigja kasi nagsasando to eh.
Hindi ako nagsasando.
Abang-abang mga madam ha, kasi baka meron tayong bigayan mga madam. Huwag kayong umalis sa live.
<laughs> Si Ate Jojit yung maraming
Abang-abang lang. Baka, baka, baka mapili kayo ha.
O di ba?
Ma, ako na ma.
Ano mo?
Lakang Brinda na lang na ma.
Nagbasiko ka ba ka?
May bakang.
Kini, oh.
Bakang try mo nga.
Uy, mahal ba ni siya?
Pila man na kang.
Mugali.
Original kay ini.
Pila ba ya?
Kang, mahal kay siya.
Sige daw, testingin daw.
Ayo aday.
Testingin mo ta.
Original ba gyud ni siya, oh.
Nakita talaga ito.
May isa.
Alam niyo, nasuot ko yan lang yata to isang beses.
May isa ba imong bungot? Ba?
Isang beses ko lang nasuot to.
Pag
Siguro na nimo kang.
Maruya ba nimo kang?
Chada.
La, igo nimo.
Hala, okay pa na siya kay kanang anang
Oh, bagay man.
Ay, oo, pala
tiger tiger.
Mas mas mo
sa'yo.
Ay.
tiger. May tiger
Sabi itong tiger, kay
Maumama siya sa'yo.
ka eh.
pang bitch man tong tiger.
Oo, bagay sa imo kang.
Pero luoy man gud kay ito sa imo tan-awon.
Parang ba't nasisikipan na to?
Murag gabo kanang kakuan bitaw kanang aw.
Bagay man sa iya.
Sipatan na ita.
Kini po ng mga partner ani Jit ba?
Ayan.
Kini oh, kini oh, asa man jud ang partner ani? Kini oh, kini oh, walang partner. Asa man jud ang Jit?
Wait lang kayo mga madam ha. Antayin nyo lang sa inyo.
<laughs> Ay, bakang bagay sa ito.
Dili ni siya maopod.
Chada.
Puma to no? Ay di.
Yan kana napon na ko ano, para na siya to. Magamit ni Brenda pag mag-show.
Pinasiga sa ako man. <clears throat> Brenda na.
Gani Brenda. Ay kuan hilig siya gani.
Daghan ito siya daghan.
So ayan guys, ito na po yung nakuha ko sa mga pa free love ni Mama Mary. Ayan. Meron din tayong polo, t-shirt bago, hindi pa nasuot. Adidas from Papang. Meron din tayong t-shirt dito from Papang din, Lacoste. Oh, di ba?
Ano ba mo color Jake?
Pak, Lacoste. Meron din tayong short pa na Adidas for my jogging era. Charot lang. <laughs> Ayan, meron din tayo patulog from Amo. Ayan, mga t-shirt na Levi's to guys. From Las Vegas. Bigay sa akin ni Mama Mary, oh, di ba? Levi's. Meron din tayong um, boxer short. Ayan, oh, di ba? Pang, pang New Year. Meron din tayong rash guard, short. Ganito, magsa-short ako sa bahay, guys, pag masusumba ako. Charot lang, para ito sa pamangkin ko. At meron din tayong Adidas from Mama Mary, o di ba? Mga, mga pre-love to ni Mama Mary at ni Papang. Meron din tayong Adidas o another Adidas. At meron din tayong Gap short. Hala, sigo kanina ko. Original. Meron din tayong short from Davao. Yung short guys, oh. From A U. A U. At t-shirt from Bridgestone. Hmm, di ba? Bongga. Thank you, Mama Mary, Papang, and Amo. Bongga.